Hi guys, andito na kami. Sa sobrang init, grabe. Dito na kami sa Kabayan Supermarket. Grabing init, grabe. Sakit sa mukha. Yan, dito kami sa Kabayan Supermarket, guys. Yan, tara, pasok tayo guys. Grabe, grabe init, grabe, init, grabe. Sakit sa mukha. Grabe, sarap sa loob, ang lamig. Tara guys. Kuha tayo ng basket guys kasi para mayroon tayong lalagyan sa binibili natin guys. Tara guys. Tingin-tingin tayo dito kung ano man ang ating magustuhan na mabili. Tara guys, tara. Yan. Ang laki-laki ng mga supermarket dito guys. Mostly dito pumupunta mga lahat mga Pinoy, mga Pinoy kasi pagkain ng Pinoy to, kababayan supermarket to eh. Pero hindi naman talaga as in ano talaga lahat ng pagkain lang sa Pinoy. Meron din mix. Pero mas marami ang pagkain ng Pinoy dito kaysa mga Arabic. Tingin tayo dito sa ano. Kasi mag ano ko daw kami, mag-gelatin. <laughs> Gagawa kami ng juice. Yan. Melon. Flavor melon saka yan, gagawin namin yan juice. Tara guys, punta tayo doon sa tingin ako ng tinapay kasi wala na kaming tinapay. Tara guys. Dito tayo, bibili tayo ng tinapay. Anong gusto natin ditong tinapay? Dito kasi konti lang yung tinapay dito. Si kababayan. <laughs> Nakikita ko ni kababayan nga na vlog-vlog. <laughs> <sighs> Yun, doon ang tatrabaho, yun ang gumagawa ng tinapay dito sa kabayan na to. Kasi minsan lang ang Pilipino ang paano dito, tinapay ng kababayan. Minsan lang. Hindi lahat ng oras na mayroong kababayan na ano, ba rin, hindi. Yan mga tinapay. Yan. Hindi katulad dyan sa Pinas, ang sarap ng tinapay din. Dito ang tinapay, pag wala kang mga palaman, ako hindi masarap kasi parang matabang lahat. Hindi katulad dyan sa Pinas, isang kain, bili ka ng kahit ano, masarap na dahil mayroon na siya palaman. Yan, buko ano. Buko pandikoko, ano daw yan, munggo ano. Tag 5 real. Ito yung chicken mechado yan. Dati ano lang ito, 5, 6. Tapos hanggang mabinta yata, naging 10 real na ngayon. <laughs> Ito yung pandikoko, 6 real. Baka pag marami na naman yan, mabinta na naman yan, tataas naman nila. <laughs> Ayan, mga tinapay na yan. Punta ko doon guys sa ano, sa gulayan kasi bibili ako ng broccoli para sa aking alagang muffin. Hanap ako ng broccoli. Wow, may kuha pala, may itlog. Kasi wala nang itlog. May ano pala oh, pugo. Itlog ng pugo. Eh, ayan. Brown kasi ginagamit ng mga amo ko. Gusto nila brown na itlog. Ayaw nila yung puti. Ayan. Palitan ko kasi maliliit siya eh. Pag maliliit kasi mabilis maubos. Kasi maliliit lang siya. Ayan. May itlog maalat. Ewan ko kung masarap iyan. Kasi ang itlog maalas dito hindi pa katulad sa Pinas ba na masarap. Malangis-langis yan. Ayan. Kalabasa. Kamuti. Upo. Kuha ako ng kalabasa para sa aming muffin. Ilaga ko kasi yan. Nilaga ko lang. Tapos lagay ng pagkain niya para may vitamins yung aming pusa. Ayan, may melon. Makakuha nga ng melon.
Kasi para sa aming amo. Nag-iisa lang naman itong amo kong babae. Siya lang naman kasi kumakain. O ano kasi kinakain niya. Kailangan isipin mo kung anong kakainin. Ikaw ang mag-isip kung anong kakainin niya. Nako. Kahit ano na lang maisip mo kung anong kakainin niya. Wala siyang pakialam. Basta pagka nandyan yung pagkain, kumakain din siya. Hindi naman siya pili. Minsan nga kumakain siya ng pagkain ng Pinoy eh. Saan ba yung broccoli dito eh? <laughs> Ayan, mga prutas. Ayan. Hanap tayo ng broccoli. Nasaan na kaya ang broccoli nila dito? Ayan, nandito na yung broccoli. Para sa aming alaga. Broccoli at saka yung ano. Kasi kumakain siya ng broccoli lang siya. Ilaga lang siya. Ayan. Si kababayan naghanap ng malunggay. Nako, alam ni kababayan kung malapit lang si kababayan dito. Nako, bigyan ko ng malunggay. Daming malunggay dito sa amin. Ayan. Hanap-hanap pa tayo kung anong gusto nating bibilhin. Ayan. Maraming sale ngayon, oh. Mga sale-sale lang sila. Daming sale dito sa bayan na to. Ang daming mga sale. Ay, minsan dito kami bumibili ng pagkain. Mga ano, kasi lagi silang sale eh. Mostly ng mga chocolate, mga ganun. Nagsisale talaga sila. Bibili kasi ako ng ano, body wash ng amo ko. Gahanap ako ng body wash. Wala yata body wash dito.